Yeah. Yeah, good morning. Makuha kami, guys, ng ano, idol, ng buhangin. At ilalagay namin doon ki Gal. At ayan, idol, yung lunod sakayan namin. Ayan na. Good morning, Kiw.
<laughs> Hello, world.
Yan. Kuha kami. At magpapahinga-pahinga muna yung aming driver at napagod. Ayan, guys, oh, dagat.
Hello, Calabanga. Hello, world.
<laughs> Lakad-lakad lang po tayo, mga idol, at kukuha kami ng ano. May isda na, oh. Sabi na sa mo eh. At siya na dito sa amin, mga idol, ang mga dagat at nano to ng mga basura, ayan, oh. At, ay, lay. Dai na pwede. Dai na pwede. Yan, kuha na kami, idol, ng ano yung buhangin, ipalag doon kay Gal. Kasi mabaho na doon yung kulungan at buti na ano natin si Kiw. At tutulungan ako ni Kiw. Ayan na, nakahanda na siya, oh. <laughs> Nakahanda na si Kiw. Astig yung driver natin, oh. Astig yung driver. Uwi na kami, mga idol. Ay, yung driver ko. Gwapo. Gwapo ang driver natin, idol. Buti na lang nakuha natin na mag-ano, magkuha ng buhangin, panlagay dun sa mga sisiw. Ayan o, ki Gal. Ano, maganda na yung kulungan. Ayan, idol, oh. Pauwi na kami.
Pogi. Buti marunong si Leo mag-ano, mag-drive ng ano, tricycle. Ah, Sabang lang daw, idol. Takot daw siya mag-drive. Hindi siya sanay sa tricycle. Kasama naman si ano, si BossMarkie. <laughs> Ganda. Una ko man din, una ko man din si Lolo ko. Ayan. Dai pa naagi, di ako mao. Dai pa naagi.
Nakapalalawan ka.
Ngani.
Ay, itsura.
Pero ano na, naging
Yo, nagtatraktor na naman laman niya pa rin.
Yan, mo yun ba?
Oo.
Morning sa inyong lahat, mga idol. It's back again, BossMarkie. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo ngayon. Ngayon may share ako sa inyong na video at maganda na yung breedingan ng aking mga sisiw. Kasi simula kahapon, kumuha kami ng bugitis at salamat kay Paring Alay at tinulungan ako kumuha ng bugitis doon sa dagat. Ngayon, ang maganda-maganda na yung kulungan nila, yung area para hindi maano sila sa bakterya. At nag-spray muna ako bago ko pinatungan ng buhangin para hindi magkasakit yung ating mga sisiw. Malaki na, mga idol, yung aking yung gal. At sa awa ng ano, hindi nagkasakit. At ngayon, mga idol, yung aking mga pasyente ay okay na. At ngayon nagpurga ako ngayon na umaga at mamayang hapon at magpapakain ako. Ganito lang yung mga ginagawa ko sa aking mga alaga simula nung nagkasipon. At update ko kayo, mga idol, kasi hindi na tayo nakapag-upload. At shout out na lang dyan sa aking mga subscriber. At sana kung bago ka sa aking channel, at please like and subscribe naman dyan sa notification bell at para lagi kayong update sa aking video. And update ko kayo, mga idol, sa aking gal kasi malalaki na yung aking gal. At apat lang dito sa breedingan dito.
At kita nyo mga idol, oh, napakaganda na yung area ng kulungan ng aking gal. Kasi pag papakain ko dito mga idol, at may amoy na yung kulungan nila para iwas tayo sa sakit at sa mga bakterya na dadapo sa kanila. At ngayon ay malalaki na yung aking gal. At i-update ko kayo mga idol. Mga idol, at napakawalas na yung kulungan ng aking sisiw. Ayan o. At nilagyan ko kahapon ng buhangin. Tapos inalis ko na yan dyan. Tapos inisprayan ko pati yung hapunan nila. At ayan mga idol, oh. At napakaganda ni Gal. At yan ang pinagkabisihan ko kahapon mga idol. At hindi ako nakapag-continue ng video. Kasi super busy ako mga idol. At yung mga pasyente ko okay na. At nagsimula na ako mag-deworm. At ito mga idol yung kapatid ni Gal. At pasensya na mga idol kung may tugtog kasi ganito talaga yung mga kapitbahay namin. At mahilig sa tugtog. Sana di tayo maano ni Lolo Whitey. At may tugtog kasi yung kapitbahay namin at hindi natin masabihan na ano, masabihan. Wala tayong ano galang sa kanila. <laughs> Kaya hayaan na lang natin mga idol. At ayan idol, oh. At yung binigay ko dyan mga idol na vitamins ay yung binabad ko na bawang na may molasses. Ayan mga idol, sigal. At kasi pinaghiwalay-walay ko na yung mga idol. At naglalaban-labanan. At ito yung nanay ni Gal. Ito yung nanay ng aking sisiw, si Gal. Ayan mga idol. At napakaganda na yung kulungan nila. At komportable na. Kasi bago ako maglagay niyan, at nag-spray ako. At salamat talaga kay paring Alay. At Eliza, shout out sa iyo dyan. At andito na. Nag-video na ako. At thank you, thank you sa iyo, very big. At ito din idol, oh. At nilatagan ko din to ng buhangin. At yung white hats kong sota mga idol, oh. Ayan, oh. Sota yung paa niya. Ayan. Tig-try na ilagay dito na para matuto siya magmanada. At ayan mga idol, ay kapatid ni Bangkas na pangalawang batch namin. Tapos yung sisiw ko pa mga idol na si Bulik. At napakaganda na mga idol.
At nagpalit na pala ako mga idol ng patuka. Ay ito ay Biotrina. Ayan na yung mga idol. Biotrina yung patuka niyan mga idol. Ayan tayo. At ayan yung isa mga idol. At ayan mga idol. At malaki na yung improvement ng aking sisiw mga idol. At hanggang dito muna sila. Bawal pa sila doon sa labas kasi alam niyo na at pabago-bago yung ating klima. At baka sila ay madapuan ng sipon. Kaya dyan na muna sila mga idol. At ano na ako mga idol, nag deworm na ako mga idol. At di ako nagpakain kaninang umaga. Hindi ako nagpakain kanina mga idol kasi bala ko kagabi sana magdi-deworm ako. Eh kaso kami ni paring Alay. Nagtambay kami doon sa taas. At sabi ko, at napagod na rin ako kahapon kasi pagkuha namin ng bugitis. At siya ang dala dito sa ano, pigwheeler niya. Tapos ako yung nagkalat ng buhangin. Kaya tapos pagkatangali at dito ko inanos siya na sabi ko at dito na lang siya manangalian. Ayun, enjoy naman kahapon mga idol at nakapag-video din ako doon sa dagat. Ayan mga idol, at update ko lang kayo sa aking mga alaga kasi yung aking mga pasyente ay okay na. Kaya normal na yung ibibigay ko sa kanila na tubig, fresh water na. Tapos, pagkatapos nito mga idol, pag deworm at magpapaligo na tayo at konti-konti lang mga idol kasi napakarami nitong aking mga alaga. Kaya hindi ko to kayang ubusin. Kaya good morning na lang sa inyo dyan mga idol. At paki-subscribe naman dyan mga idol. At parang Alay, good morning sa iyo dyan at thank you kahapon. At hanggang dito na lang. At ay nga pala mga idol, bago tayo magpapaalam, dumating na pala yung in-order ko na gamot. Yung pinaka-effective mga idol sa paggamot natin sa ating mga alaga, lalo na pagpabalik-balik yung sipon, halak, at tapos at namamaga yung mata, at nagluluha. At maggagawin na lang natin mga idol, mag-antibacteria na lang tayo.
Yung pampatak sa mata. Tapos, yung pinapainom kong gamot, mga idol, isang araw lang. Tapos, wag na tayong magbibigay ng hapon kasi baka ma-overheat sila. At yun yung gamot na binibigay ko. Ang binibigay ko, mga idol, na gamot ay yung para cure. Yung gamot na yun na binibigay ko. At napaka-effective yun, mga idol, sa ating mga alagang manok. Antibacteria hanggang sa paggaling, 5 days yung bigay natin. At ngayon kasi, mga idol, nagbigay na ako nung pagdating ng gamot na in-order ko sa online. At yun, continue ko sa kanila paggagamot. Kaya hanggang dito na lang yung aking video. At paki-subscribe naman dyan, mga idol. At shout out dyan sa aking mga subscriber and bye-bye!